Hindi lahat ng paalam kailangan malungkot. Yan ang ipinakita ng It's Showtime family sa pansamantalang pamamaalam sa Madlang People. Matatandaan kamakailan lamang ay nakatulog na at nasuspindi nga ang It's Showtime ng dalawang linggo dahil sa pagdila ni Vice Ganda at Ian Perez ng icing sa Live T V. Sobrang taas ng energy ng buong Showtime family at tila hindi nila iniinda ang naging hatol sa naturang show. May hirit pa nga si Vice patungkol sa araw na ito dahil Friday the thirteenth at tanong niya, malas daw ba talaga o hindi? Pinangunahan naman ni Vhong Navarro ang pansamantalang pamamaalam sa Madlang People. Sabi niya, maraming salamat Madlang People. Abangan niyo po bukas ang It's Your Lucky Day with Luis Manzano, Melai Cantiveros, kasama pa ang ilan sa mga cast ng nasabing noontime show. Dagdag pa niya, at kami naman po sa aming pagbabalik, October twenty-eight, magsama-sama tayo muli para sa Mini Miss You, the Cutest Finale. Kaya Madlang People, we'll be right back. Mamimiss namin kayo. Pero, mabilis lang yan. Kaya magkikita tayo muli. Kayo mga ka-intriga, miss niyo ba ang It's Showtime?
That's it for this video, mga kaintriga. Like, comment, and subscribe kung nagustuhan nyo ito, and see you next time.